Ito wala ka sa terminal.
Stop over muna tayo sa Roxas. Ayan, sa Roxas Caltex. Caltex Roxas. At syempre kasama pa rin natin ang tropa. Siyempre number one si ang ating Princess Boy. Bob. Kuya Bob. Itlog, nandito rin. Itlog. Kasama niya ang kanyang, yan, Reyna. At si Master. Naantok pa ata kayo ah. Ay, may kasama pa tayong isa dito. <laughs> Lagyan sarap ng tulog nyo. Ang sarap ng tulog nila. Time check tayo. 5:12. Yan. So, papunta pala kami ngayon ng El Nido. At paano ba maganda yung panahon? Ah, tara na ba? Alis na ba tayo? Oh, alis na pala kami. Okay. <laughs> Lasing. Ganun lasing mga sinasayang ng oras. Okay, yun lang. So yun mga lods, finally nandito na kami sa aming lodge, no?
Morning.
Naantay na lang namin yung ang magpipick up sa amin na van papunta doon sa boat namin. At finally, matutuloy na yung tour natin.
<laughs> Kulang nga lang tayo.
Yung ano? 2016. Since 2016 in the making. No, yun. So finally binayayaan tayo ni Lord ng napakagandang panahon ngayon. No? Ano masasabi mo, Kuya Bob? At finally, ikaw, Ate Lau.
Wala na makakapigil, makapigil, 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 makapigil.
Grabe, so wala na makakapigil na.
Na ano?
So yun, naantay na lang din natin yung ibang ano natin, mga kasama natin kasi nasa ibang hotel sila.
Kasi talaga yung natutuloy.
Ha?
Mga biglaan yung natutuloy.
Biglaan ba to?
Oo, sa akin biglaan talaga eh.
Oo.
Pero sa
Biglaan yung pagka-plan.
Hindi.
Naka-decide na ako na hindi sana talaga eh.
Pero sa ano ba yung ano kaya?
Undecided ka na na sumama.
Oo, undecided na ako.
Sabi ko undecided. Sige lang, abangan natin yung mangyayari, no?
Yay!
So yun, antay-antay na lang tayo, mga Lodi Cakes, ng mga kasama natin. Ayan, nandito na si Master, ayan. Na-settle niya na yung dapat i-settle.
Wala pa.
Ah, wala pa Ayan, galit na siya.
Wala pa ako masisettle. Galit na ang big boss.
Ayan, galit na po ang ating ES.
Baba po siya.
Ay, ito ka na. Ganun pa na nga.
Ganun din eh. Yung uban ko, naglabasan na. Ba't parang kinis na mukha ko dyan sa cellphone mo?
Ay, <laughs> sa akin nga rin, no?
Ano yung mga cellphone mo? Daya yan ah.
Hindi mo sa akin. Ayan, mga lods. Mas maluwag doon sa taas eh. Mamaya itutuloy natin. Ang ganda. Kala mo nakabila tayo.
Saan tayo?
Diyan, last.
May signal.
Hindi ko napansin eh. Wala akong cellphone. Pare. So yun lang, abangan ng mga susunod na mangyayari. Tingin mo ano yung mga mangyayari ngayon?
Kailangan makaipon tayo. Magpakabit tayo ng Starlink sa sasakyan.
That's good. That's a good idea. Tapos solar system.
Oo.
Yung bubong.
Oo, solar yung bubong.
<laughs> Solar.
Tapos may battery lang.
Ah. Huh? Ay, ito nga pala natin yung adolescent period. Adolescent period. Yeah. Grabe, lupit talaga.
Yung Adonis namin dito, mamaya, may maghahabulan ng tatlong ano.
Wala. Meron ba?
Joke lang, joke lang.
Feeling ko mamaya hindi ako lalabas. Feeling ko mamaya magstay lang ako sa lodge.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Kasi ano eh, sobrang kailangan ko ng tulog.
Oo nga. Magpahinga ka muna.
Tsaka medyo... Ha? Hindi. Magra-rubber shoes ako. Magre-rent ako nun.
May cash ka pa dyan.
Gcash pwede yata.
Wala nga kasi wala nga tayo. Ah.
<laughs> Credit card na lang, swipe na lang natin.
Wala dito silang terminal dito.
Usap na rin kami ni ma'am.
Ah, meron na?
May swipe na lang bukas or mamaya. Depende. Pag-usapan. Diba?
Yung si Book daw kasi nagpapaano daw siya ng sa Maya. So, nagpapa-apply siya ng mga ano.
Ah, bayad tour.
Yun yung sabi niyo yung tatlo. Iba pala yung tatlo.
Okay. That's all.
Aray.
Tayo-tayo na lang ulit.
Aray.
Sana dumating na sila, no?
Hindi yun, hindi pa. Hindi pa. Hindi yan, joke.
Ano na?
Hindi yan yun, hindi joke lang.
Bye. So yun guys, nandito tayo sa, ano, sa ating sasakyanan.
Nandun ka na sa harap.
Sige.
Ay, pre.
Makatama ka ng bag.
Ano sila? Magpaabot pa ng pamasahe.
Yes, napasok ko.
Ayan. Ay, si Jazz. Tabi tayo ngayon, Jazz. So, hindi na ako yung driver, ha?
Ano, cellphone? Beb! Beb!
Dan.
Beb!
Beb, yung cellphone ko?
Cellphone daw.
Sa cellphone ko na sa'yo?
Wala, syempre.
Ano? Ha?
Sumalita ka.
Paano yung isa natin tubigan?
Nilagay ko doon. Sa ano? Hindi ko matandaan.
Okay.
Yan, on the way na kami sa aming boat, mga lods. Ang daya mo naman, porke taga-abot ka ng bayan.
Sakit sa
Mahal ko.
But,
Alam niyo na ang gagawin.
Okay po, okay po.
Good luck!
Thank you. Ayun, maganda yung pagka-briefing. Briefing pa nga.
Yung isa ata, medyo maliit yung bench
Kailan? Uy, saan na yun?